Punta ka sila.
Boss! Cancel na naman daw fishing.
Wait, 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 wait. Ha?
Cancel na naman daw fishing, boss.
Otol, may ashfall daw.
Nananaginip pa man din si Kuya Chad, boss.
Managinip muna siya. Ako din eh. Ako din nananaginip eh. Ang problema kasi pre, yung Taal nasa gitna natin. Ito yung Batangas, Taal, tapos tayo. Baka hindi tayo makauwi.
Sige.
Bihis ka na ulit.
Bihis na ulit. Bihis na ulit. Sleep well.
Sleep well.
<laughs> Nagkon pa man din ako. Kondisyon.
<laughs> Nagpa-kondisyon.
Nagkondisyon. Kuya Chad! Kuya Chad! Tara na daw.
Ge!
Magayos. Kasi postpone daw.
Ha?
Kasi postpone daw.
Ulol.
Cancel daw.
Seryoso?
Cancel, oo.
Gago.
Ano, pumutok daw yung Taal, di ba kuya?
Awit. Bumili pa man din akong yelo <laughs> sa sako. Ah, bili ko lang yelo.
Wala, cancel daw eh. Ready na bang fishing? Gawin na sa ni Kuya Chad, oh. Pag inipan ko pa man din na daming isdang malalaki ngayon. Sobrang...
Seryoso nga? Seryoso ba?
Cancel.
Seryoso?
<laughs> Ayaw maniwala, oh. Ayaw maniwala ni Kuya Chad.
Seryoso nga, Bon?
Oo nga.
Bon! Nagbihis ka na?
Oo.
Ha? Tuloy tayo. Kaybiang na lang daw daan.
Tuloy.
Cavite. Bihis ka na ulit.
Tara.
<laughs> Mga nakahubad na. Bihis ka na ulit.
Ano?
Totoo ba?
Oo nga.
Manununtok na nga si Kuya Chad kanina. Akala niya gino-joke na ni Bon eh. <laughs>
Sumabog kasi Taal, no joke. October two. Oh, baka sabihin nyo, gino-joke ko kayo sumabog Taal. Sumabog talaga.
Buti na lang, buti na lang di ko pa tinatanggal yung, yung mga damit ko sa kwan.
Kaybiang tayo dadaan. Huwag daw tayo dadaan sa Tagaytay. Para hindi masayang yelo, bibilang ko kayong Red Horse pag sakali. <laughs>
You've arrived at your destination.
Beachfront siya eh. Maganda yung lugar eh. Ito ata. Yan ba? Bless Amare. Ayan nga. Opo. Sarap mag-fishing dito man. Tanong mo bakit?
Bakit, boss?
Walang signal.
<laughs>
Walang signal oh.
Ah, labas sa mundo, labas sa mundo.
Oo man. Walang istorbo.
<laughs> Tignan sila. Wala daw tao eh.
Ha?
Wala daw tao.
An nga malukatan? Lukatan mo na.
Uy! Hello po.
Boss, taga saan kayo, boss?
Kwen po pala. Nakikiparking lang po.
Bulacan? Bulacan kayo? Galing?
Ba't mo alam, boss?
Eh, kupal ka eh.
<laughs>
Alam ko ang mga bahay ng mga kupal.
Napaka-pogi naman dito.
Nasa taas na taas destinasyon ko. Nasa taas na taas.
Pakaganda dito.
Ah, ang luwag no?
Ito. Iglo, iglo pa rin ba ang tawag sa ganito, boss?
Ha?
Ano ba ang tawag sa ganito?
Sa?
Ayan.
Ganyan?
Iglo pa rin ba?
Hindi. Ang igloo, yellow.
Ice yun, di ba? Ice.
Yaan, ang tawag dyan, tambayan.
<laughs> Ang bayan.
Tao po. Tao po. Tao po.
Pogi dito, no?
Oo man, luwag.
Point five. <laughs>
Saan kaya yung ano? Tao? Trolling, trolling lang.
Dito na yung bangka. Kaso dilim eh.
Ang laki ng bangka namin, grabe. Kasya yung Blue Marlin dito. Kuya, Blue Marlin tayo ah.
Sana po, makakahuli nga po.
Blue Marlin. Tol, ano, Blue Marlin?
Oo naman.
Blue Marlin, kasya dito, pre. Mahaba yung isang rod, tatanggalin mo na lang. Yan, di ko alam kung kita nyo pa ako. Pero larga na muna kami, puntang spot. Excited ako sa, ano, Blue Marlin. Nakalabas yung fighting belt natin, pre. Para Blue Marlin. Yun, thank you, kuya. Apakabangis. Laki ng bangka, no? Solid. Kuya, mga gaano katagal tayo bag papunta sa spot?
Mga isang oras na lang, oras.
Mga isang oras. Rolling! one hundred fifty meters. Let's go.
So yan, bababa namin si Bon tsaka si Brail dito sa Fortune Island. Hindi pa ako nakakapunta rito sa totoo lang. Kaso nakita ko pa lang yung dito sa beach. Papasok sa loob, tinamad na ako maglakad. Bon, panoorin ko na lang yung ano ah, yung vlog. Tour mo kami. Tol, pag may mga kasama kayo dyan, ayoko nang bubulastog kayo ha. Baka bubulastogin nyo yung mga tao dyan ha. Magpakabait kayo ha. Ayoko nang nagsisimula ng away ha. Pero hindi tayo umuurong ha.
No touch, no bite.
Oh, hindi tayo uurong sa away, pero huwag kayong magsisimula ha. Maging magalang kayo dyan ha. Kayong nang bubulastog ha. Pakabait kayo dyan ha, boys.
Opo, boss.
Ano oras natin sila balikan, te? Kita naman natin sila eh, no? May signal ba rito? May signal ka ba, boy? Tignan mo nga. Tignan mo, may signal ka. White sand oh. Solid, ganda oh. Meron? May data ka ba? O, Facebook na lang ha. Ka ba? Ayan, dyan na muna sila. Ano, Chad? Ready ka na mag-jigging?
Yes, sir!
Tara, jigging tayo. Jigging, jigging. Malayo pa ba ikutan natin spot? Sa likod? Mga il- ilang minuto? Mga five minutes?
Mga ten minutes, sir.
Magulog pa ako? Hindi na? Hindi na? O, palit na tayo. So, ito yung gamit namin kanina pan-trolling. Squid and flies.
Suabe dito par. Suabe dito par. Ganda oh, white sand oh. Lupit. Umalis na sila boss Karl. Eh, wala kaming panjigging eh. So ayun, shore casting tayo dito sa isla. Lupit. Ano dito?
three fifty, pre.
Ha?
three fifty.
Ha?
three fifty.
three fifty? May bayad ka na?
Di pa, mamaya.
Laking pagong oh. Pawikan.
Pangalan mo?
Eh, sir.
Kailangan daw ng waiver dito, pre.
Waiver.
Hmm. Inyo na ang isla nga pagkakaiga.
Ah, po.
<laughs>
Masama po panahon dito kahapon.
Nung, nung isang araw ba, may bagyo.
Suabe.
Ano po pangalan niyo, tay?
Lando, Lando.
Lando po. Sige po.
Ah, sige po.
Mag
Mangingisda lang po kami, tay, ah.
Ah, sige, sige, okay lang.
Thank
<laughs>
naka
you po, tay. Mamaya na lang po yung bayad namin.
Ah, sige po.
mamaya ako ngayon na.
Sir, mga gamit, yan.
Mamaya na.
Na na.
Pwede po namin iwan dito?
Hindi, wala problema, iba, iba niyo.
Lapag lang. Lapag lang po namin.
Hindi, doon tayo tatambay sa taas eh.
Ah.
Baka, baka ko sir mauhaw. Dahil yung tubig na, dahil niyo.
Oo nga po. Sige.
Kaya ba?
Kaya.
Pala, pinaiwan ko na yung payong, no? Go!
So nandito na kami sa spot. Eh napipil ko, unang pukol laban to eh. So ang gamit ko today, Storium twenty H G, Ikuda Prodigal two. Tapos ito yung lure na gagamitin natin. Ano bang tatak na ito? Hindi ko alam. Basta yan. Tapos B K K hooks, top and bottom, dalawang assist hook. Bale apat na hooks. Si Apo gamit sixteen H G, Ikuda din na rod. Ayan yung jig niya. Tapos B K K hooks din. Drop na tayo. First drop. Thank you Lord. one ten. Hindi tayo nag-check ng drag. Teka, mali. Sumasabit sa payong. Bumubuhol. I-jig na natin to. Bumubuhol. Nakita ko na yung payong. Bumubuhol sa payong. Andito na yung payong mo, kuya. Nakikita ka, kuya. Teka, kuya. Nadad nakakukuhit yung linya ko. Konti na lang naman, kuya. Okay na, kuya. Ayos na kaya yan, kuya. Drop ko na to. Uy, sakto. Walang agos. Thank you, Lord. Magbigat tayo. Dinadala lang eh. Ay, mahulog. Dadagdag akong timbang. So, ito na gagamitin natin. three fifty grams. B K K hooks pa rin. Yun.
I was old, I was young, I was sitting in the sun. I was tired of the run, I was done. Life was gray, life was hard. In a way, an awful card you can't win the losing hand. But the rain stopped falling and the line on the floor was crossed, and the pain I'd been feeling washed away to return another day. I was cold, I was bold, I had fragmented my soul into pieces contradicting themselves. Perhaps it is as it is, how the world is the mess, means that every heart and soul needs to be whole.
Fish on?
On, fish on, boy.
Ah!
Fish on, fish on.
Malaki.
Ah, good size. Andiyan pa ba? Andiyan pa. Andiyan pa, andiyan pa. Ah.
Unlock, unlock.
Sana. Oh, pumapalag, boy.
Oh, malaki yan.
Sinibad eh.
Sumibad.
Pagkababa eh. Gulat ako biglang bumilis yung ano ng tali.
Tansi.
Ah, ito na. Bumibigat na. Ano ka? Ano ka?
Unlock yan.
Unlock to. Unlock to, boy.
Sobrang bigat.
Hindi naman, pumapalag lang. Kaso hindi niya kaya yung tali ko ngayon eh. Ito na. Nararamdaman ko na. Bumibigat na, par.
Malaki-laki yan.
Ayun na, malapit na.
Kita mo na?
Oh.
Isda?
Ayun.
Oh, isda. Jay.
Ayan.
Ikuda.
Sa ano, tinamaan?
Ikuda.
Kuda.
Wasak.
Uy, pasok man! Sa ano tinamaan? Sa bibig.
Sige kuya. Ano yung bikuda?
Teka,
Barakuda, sir.
Ah.
teka, teka. Okay. Pasok sa B K K.
Wasak.
Barakuda to?
Pag lumaki po.
Oh?
Kuda.
Oh, unlock ng barakuda. Ang tapang niya, no? Kasize niya yung kinain niya. Teka lang kuya, isa-isahin ko lang ha. Baka mahuk ako eh. May phobia na ako eh. Oh, dapat daw pakita mo ka. <laughs> Ayan, dapat daw pakita mo ka. Meron na tayong entry sa B K K.
Wasak ah.
Op, sa bibig ha. Hindi pa hook ha. Oh, sa bunganga.
Mabakubak siya eh.
Kaso, pinoy, pini, pinilit niyang ano, pumalag. Kaso hindi niya na kinaya. So hindi ko na pwedeng pakawalan to. Sa bibig po, uh-huh. Takot kasi ko sa ipin nito eh. Barakuda unlock. Alam mo naman, napakalaki eh, no?
At least may entry.
Oo naman. Barakuda. Dulo. Pakita mo to ha, kita. Yung dulo ng buntot. Ilayo mo onte. Yan, thirty-seven centimeters. Yee! Unlock! Barakuda! Unlock tayo ng barakuda! Yan, Thursday, October three, seven thirty-nine A M. thirty-seven centimeters. Let's go! B K K one zero. Pinilit niya eh, no kuya? Pinilit niya pang makaalis eh. Hindi niya kinaya yung B K K hooks ko eh. Ulam na yan, pre. Hindi na mabubuhay yan. Sarap. Putol na ang zero.
Hindi ako par. Hindi ito siopaw natin. Akyat ulit, tas baba. Malaki muscle ko dito ah. Pero nakakakuan din no. Hiking ba? Ang lupit din.
Par, wait lang par!
Pagod ako dun par!
Dami isda! Dami isda!
Oo no. Try mo magkuhan ah.
Taas, pre!
Try mo mag-drop. May tumatalon no. Sabi ni Brel, dead end na daw yan eh. Gubat na. So, di naman kami naka proper gear para umakyat dyan. Pang fishing tayo.
Wait, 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 wait! Fish on! Fish on! Fish on!
Fish on, ano to?
Tingin, ano lang siya, natusok, men.
Yan.
Tusok na tusok yung mata niya.
Hindi pre, hinabol niya yung kwan ko tol. Hinabol niya yung lure ko tol.
Tingin, tingin. Oh, pre, hindi na tayo maghahati kay boss. May nahuli tayo kasi maliit pa man. Tusok na tusok yung mata niya, oh. Sukatin mo, sukatin mo.
Asa yung panukat? Dinala mo ba?
Tara dun, tara dun. Fish on!
Fish on!
Fish on si Kuya Bon, guys. Ako hindi pa ako makapukol. Unang pukol ko, naputol. Ay, hindi mo na mababalik yan, no? Guys, nakahuli si Kuya Bon. Ang oras ng nahuli niya, seven fifty-seven A M, Thursday, October three. Sukatin natin kung anong size. Ito kasi ang sabi ni Boss Karl, pag makahuli daw kami, sukatin daw. Tsaka yung date, tsaka time. twenty-five centimeter.
Okay, fish on si Richard. Ano ang makukuha? Bigyan mo tension ha. Baka mawalan tension. Mapalag, nakita ko. Bigat ah, mangilo. Tingin mo. Gaan lang. Abangan natin ang kulay sa dagat. Na-attract ata sila sa suka ko. Nakatatlo na ako eh.
Nahilo din sila.
Hindi, sabi nila, oy, may nagsusuka dun. Parang pamilya sila ng barakuda. Ayan oh, barakuda din eh.
Ano yun?
Tiki. G T. <laughs> G T Chad oh. Giant tiki. Oh.
Nakangiti pa.
Nakangiti pa eh, oh. Oh.
At least, unlock.
Napupu napupunit talaga sila dun sa B K K, no? Ayan oh, nasa bibig yan ah.
Unlock.
Oh. Oh, Chad, cellphone tsaka metro.
Unlock.
Oh, G T, Giant tiki.
Ah, ito yung nakuha mo kanina.
Ah, oo nga, dito ko siya tinamaan. Buti ikaw nakakuha, foul hook pala ako. Eh, ikaw at least sa bibig. Ayan oh, ikaw sa bibig eh, oh. Kailangan daw sa bibig eh. Ito yung makulit kanina yung nawala. Second fish. Ito, malaki-laki na to. Ramdam ko yung palag. Ramdam ko yung palag. Yung kanina wala eh. Parang sumabit lang eh. Ito, ayan oh. Mapalag na siya oh. Mas malaki-laki to kaysa kanina. Anyari? Anyari? Na-unhook.
Unhook?
Jig na lang to eh oh.
Sayang.
Jig na lang eh oh. Oh, ilan? thirty,
thirty-four.
thirty-four, October three, eight twelve A M
Sheesh!
G T unlock! Giant tiki nga lang yung G T niya. <laughs> Laki, no? Ngayon lang ako nakita ng tiki ganyan.
Parang pan.
Madalas tiki natin, gadangkal lang eh, no?
Kasi
Buti ikaw nakahuli. Ah, ito yung akin eh. At least yung sa'yo, sa bibig. Pasok sa B K K. O, paano ba yan? So, putol na yung sumpa namin ni Richard ng Sirok. Ayo dyan, kamusta kayo dyan sa isla? Sana okay kayo. Kami masaya na. <laughs> Ang mamahal ng nahuli naming isda. Yung nahuli kong barakuda, four five. Yung nahuli ni Richard na G T, four five. <laughs> Okay, drop ulit, drop ulit. Pahinga lang ako. Nangawit na yung braso ko.
So lumipat na kami dito malapit sa island kasi micro jig naman. Pagod na ako. Pagod ka na din? Micro jig na, no? Hindi na kaya ng mga brasuhan namin ang jigging. So micro jig na ulit <laughs> para naman masulit yung fishing trip. May tumatalon, no? Akala ko nakikita mo eh. Naobserbahan ko lang eh. May isang beses pa lang eh. Diyan banda oh, yung may parang kuweba. Magulo yung agos ah. Parang babae yung current dito. Di mawari kung saan pupunta. Lakas nung current. Kanina binato ko sa kaliwa. Dito sa side na to. Yung jig, kinik inaagos papunta din doon. So, syempre, critical thinking, dito ko ihagis, di ba? Para pag, pag ganun yung current, sasalubong, magda-drop. Diyos ko, dito ko hinagis. Gumanon din yung current. Tindi. Ikaw, Chad, anong lagay dyan? Ayos naman?
Wala pang fish.
Walang fish eh, no? Tara, lipat tayo. Lipat tayo ulit ng spot. May kawan dyan lang sa harapan namin. Nandito lang sila eh. Nawala agad, natakot. Ayun, ayun, sa harap. Ayun oh, tatalunan. Tara, kanain natin. Ayun sila eh, oh. Ayun oh. Hindi ko alam kung kita sa camera. Ayun oh. Yun, flashing is flashing, simmering splendid. Kailangan natin silang imbitahin dito. Yung papaper kami ni Richard. Imbitahin natin sila rito. Sige, laglag mo, Chad. Kaso, paano ako papaper? Di ako makabalanse. Ba naman, minsan ka na lang gamitin, ayaw mo pang umayos. Takot na kasi ko sa treble eh. Ala na. Lumayo na. Hindi rin nakikisama yung popper. Ayoko na. Na-excite lang ako doon sa kawan. Nawala sila bigla eh oh. Naalaws. Sabi nga nila, pag may umaalis, may darating na mas okay. Malay mo, yung susunod, Blue Marlin. Kasi yan ang pagkain ng Blue Marlin, tuna. Mamaya tatalon yung Blue Marlin dito. Grabe. Na-excite ako eh. Walang video nung pagdating namin nung may kawan. Nagpanic ako kagad. Hindi ko nadampot yung camera. Pero grabe yung kuya no, talunan sila sa harapan natin no. Lupit eh. As in, alam mong ano eh. Oh, fish! Pagdating namin, umalis. Yun lang. Natakot sila. Sabi nila, imbis na makakakain tayo, tayo pa yung makakain. Ako kasi sa totoo lang, kaya takot ako sa dagat eh. Isipin mo sila, naisip nila na pag sila yung predator, may mas predator pa sa kanila. Eh di ano na lang kung ako, kasize ko lang, siguro isang thresher shark. So may kumakain pa sa thresher. Hindi namin napuntahan yung spot eh. Hanapin natin. Ay, andito na pala tayo eh. Inagos na nga lang tayo.
Hmm, sige. Fishing daw, tulog naman.
Anak ng akala ko malaki eh. Kahuli ka na ba?
Siyempre.
Oo nga pala, naka-G T ka na.
Mamaw.
Yan, so guys, may ashfall. Ayun oh. So kailangan na namin bumalik. Ayun na yung ashfall ng Tagaytay, ng Taal. Ayun, kumukulog-kulog pa. Ah, kapal na oh. So babalik na kami. Tingin ko hindi kami hindi kami pwede mag-overnight, baka maipit kami. Susunduin na namin sila.
Oh shit! Yan, patino.
Yan, patag, patag. Oy, konting bilis, habang patag.
Go!
Braille, atras, malaki to, tatamaan ka! Bogs!
Cellphone! Nasa cellphone ba?
Moling ka pa, boy, ah. <laughs> Oy, malaki, Braille!
Yan, wala, wala. Yan. Ay, na, na. This one.
Nice one!
Yung isda mo.
Oh shit, may isda ka?
May isda ka?
Tingin!
Ha? Ba't iniwan mo?
Saan?
Namin mabuhat.
Ha?
Maliit, tapos di mabuhat?
Ano ba talaga?
Parang galunggong.
Oh?
Tikina naman.
Mag isang ruler ba?
Ha?
Ba, ba?
Ba't di nyo pa dinala? O sa susunod, alam nyo na, di ba? Ganito katulad to. Wala tayong signal. So dapat sa susunod ready tayo. May mga radyo naman tayo sa bahay. Basta alam nyo, lalo na kasama si Braille, pagkahiwalay kayo, magdala ng radyo, ha? Learnings yan, pre. Learnings ba?
Sa kalsada ng buhay, kasama pamilya, tulay ng bundok, dagat at baybayin sa mata. Kasama si Boss Karl, walang hanggang saya. Sa bawat pag-ikot, buhay ay sagana. We don't stop, we don't quit, chasing dreams up in the sky, living life with Boss Karl soaring high. Never say goodbye. Every day's an adventure, memories that will never die. In the heart of the Philippines, under the bright blue sky.